I-share ko na nga sa inyo yung kaganapan ng December thirty-one.
Bale na
Na trenta pa nga lang, nakabili na nga din ako ng gamit o ilang sangkap nga nagagamitin nga sa handa namin. At yung isa nga dito, ito ngang salad.
tap
Tapos gumawa na nga din si mama ng gelatin. At dahil wala nga yung kolong-kolong, ginamit nga ng mga kapatid ko, lumusong pa nga sila ng bukid.
in
Yung kotse na nga lang yung sinakyan namin.
yung medyo
Medyo malayo nga di pala yung pinagparka namin. At nilakad na nga lang namin yung papunta nga dito sa palengke.
at at kasi
Tama nga din naging desisyon namin. Kasi nga napakadami nga sasakyan dito na hindi nga din kami mahirap. At pagkapasok naman namin, samot-sari na ngayon nakakasalubong namin eh.
at lakad, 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 lumakad na lumakad. Nawawalan ako ng boses.
Nakita nga din namin dito yung kapatid ni Mama. At talaga nga naman dito nga sa loob ng palengke, nagkakagulo na nga yung mga tao.
At
At kung ano-ano na nga din yung maririnig mo na mga binibili nga nila.
at at
Ito nga ang una ko nga binili, yung mga gagamitin niya sa kanisalad. Ewan ko nga kung anong itawag sa dahon na yun, basta meron nga din carrot saka nga pipino.
ewan
Pero sa totoo nga lang, yan nga tayong mga Pilipino eh.
pero yan mas
Mas gusto nga natin yung rush time na mamalengke kapag may okasyon. At wala nga lalabas ng palengke na hindi tumatagaktak yung pawis.
at
<laughs> Dito ko na nga din binili pang lumpiang Shanghai. Sa tabi nga lang din ng tindahan nila, bumili naman niya ako dito ng pang-graham.
Hi. Nag
Nag-request nga din sila na isama ko naman nga doon sila sa vlog.
lumipat
Lumipat na nga din kami dito sa isda at bumili na nga din ako ng hotdog. At sabi ko nga, di bale nga kakamawala na nga lahat ng dala ko. Eh wag nga lang kakoy nasa harapan ko na to eh.
eh
<laughs> Sa prutasan naman nga kami at ito na nga yung huli namin pupuntahan. Kesa naman nga kako wala man lang kami nakalagay na prutas sa lamesa.
kesa ma kahit
Makapaglagay nga man lang kako. Kahit nga kako ilang piraso magkakaibang klase lang eh.
kaya
Kaya nga bumili na nga ako ng tatlong mansanas. Yung orange na may dahon saka nga ubas.
yung kalahat
Kalahating kilo nga lang nung tapos may padagdag pa nga siya sa akin no. Hindi pa nga nagpaawat, nilagyan pa nga niya ulit ng orange.
hindi ops
Tapos talaga nga naman yung mga tindera dito.
napaka at
Napakagaganda, napakasisexy. At hindi lang yung parang prutas nga din sila ng bagong pitas eh. <laughs> Nang binigay ko na nga yung bayad, ang sukli ko nga pala eight hundred.
sobrang bir
Sobrang tuwa ko nga. Biruin nyo ba naman ang total na binili ko four hundred fifty? Pero pinabayaran nga lang sa akin ng two hundred.
pero ganun at
Ganun sana. At shoutout na nga din sa mga nagtitinda ng toroto. Sobrang nag-alala nga din ako, nakauwi nga kasi mag-aalas dose.
kum at
Kumain, naligo, gumaya. At sa atin nga, inasikaso pa nga yung handa nila. May lakad niya kasi kami na alauna.
may at na
Nakapunta na nga kami dito, one thirty na nga mahigit.
tap
Tapos ang nakita na nga nila kami, dali-dali na kaming pinapas. At yun nga, naabutan na nga namin dito yung vice mayor at mayor namin na naglala.
at
At kabukad-bukad nga sa akin, sa akin na nga agad tinutok yung camera yun.
ay
<laughs> Pinabati nga agad nila ako sa mga viewers. Buti na nga lang napaka-alerto ko, nakapagsalita naman niya ako ng maayos.
at
Isang karangalan nga din sa akin na maimbitehan nga sa live ng dalawang pinakamataas na opisyalis nga dito sa bayan namin.
is na
Ang saya nga lang talaga dahil sa dami-dami nga ng tao, ako nga di gusto nilang makasama sa live.
ang na
Natamimi na nga lang ako sa likod at hindi nga ako makapagsalita. Eh kasi nahihiya nga ako eh. Kaya nga ito, habang nagsasalita nga silang dalawa sa harapan ko, tamang ngiti na nga lang ako sa likod. <laughs> At nung ibinigay na naman niya sa akin yung moment, hindi ko na nga sinayang yung pagkakataon na to na magpasalamat nga sa mga kababayan ko na mga nakakakilala sa akin at mga nakakanood ng vlog ko.
hindi na
At hindi nga lang basta live yung ginawa nila, kung hindi live na napakaraming mapapanalunan.
at kung
May mga sapatos na pangbabae at panglalaki, may mga dress at mga panglakad, grocery naman nga yung mga tuyo.
may may at basta
Basta ito nga yung mga pre-love, mga brand At kung ano-ano pa.
At bag han
Lahat nga ng ito, bago matapos yung taon, handog nila at gusto nga nilang mapasaya yung kanilang mamamayan.
na minsan
Napakadali nga lang din naman manalo. Minsan nga nagtatanong nga lang sila na kailangan nga lang sagutin.
at
Kadalasan nga nagpapakomment nga lang sila ng mga hashtag hashtag. At dahil ako nga to, nagtanong nga ako sa mga viewers ko ano nga yung tagline na sinasabi ko sa vlog.
i nag nag to
Kasunod-sunod nga din yung mga comment, pero may isa nga lang na dapat manalo. Nang in-announce ko na nga mga nagpalakpakan niya yung mga tao dito yun.
na
Tapos pumuslit na nga muna ako dito sa gilid.
tapos gilid
Napansin ko nga kasi mga basket na to, nung pala inire-ready na nga nila yung mga napanalunan ng mga nanalo.
nag
Nagandahan ko nga lang to, pero sabi agad ng vice mayor namin na sa akin na nga lang daw to eh. Baka ako magbago pa isip kaya sinuot ko na.
<laughs>
Ayun na, may nanalo na po tayo.
Ngayon na may na po.
Si Papa Bear!
<laughs> Yeah! Yeah! Oh, siya nung nangyari na nga sa lahat ng nakasama ko dito, ang gusto ko lang po sabihin, thank you po! <laughs> At ayun nga, bali ilang oras ngayon naging live, dumaan pa nga kami sa palengkit na mili. Kaya nga nakauwi kami alas singko na nga ng hapon.
Kaya
Nang hindi nga din kami magaul sa mga ihahanda nga namin.
nang buong
Pwersa nga nagtulong-tulong yung aking pamilya.
nag
Kanya-kanya nga kami ng toka, may taga-balat, napunta naman sa Tagaluto.
may to
At ito naman si mama, pinagugas ko ng pusit. <laughs> Siyempre may gagawin nga din ako, naghihimay nga din ako ng galunggong.
so balik ay
Sobrang napakabusisi nga din ito. Bale gagawin nga tong lumpiang Shanghai. Kailangan nga talagang alisin yung mga tinik-tinik.
od
Di ba pag talaga tulong-tulong, ay kayang-kaya. At bago nga din matapos yung video na to, na habang may ginagawa nga sila mama dito sa lamesa, kakantahan ko nga nang gumaan malay pakiramdam nila, ye.
pa ka.
<laughs> Joke lang. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako? Talagang wala ka na. Lakasan mo! Aking mata, kung sino pang nagmamahal, siya pang naiiwan. At kung bukas pagmulat ng aking mata, di ko.